Huwag kang, huwag kang ano, arte-arte. Ayan, mga ka-farmer. Mm. Kamukhang kamukha nung nanay niya. Nanay na nanay. Ayan. Oh. Grizzle ang kung ano niya. Bigla, <laughs> sabi ko sa bibi para hindi naman masayang. Nadali yung isang ano, nag-moist. Linapag ko lang po kasi doon sa labas. It's a beautiful day. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Silip tayo sa mga alaga natin. Veggie man natin, makalat sa <laughs> old habits. Pinaalala ko na. Sabi ko yung mga plastic ipunin. So ayan ah. Hoy. Ano pinakain na naman ni Kongkong to? Bukas na naman eh. Galing siya dito eh. Oh. Alam ko tinabi ko ito eh. Kumain na kayo no? Ah, matuto kayong kumain. Alam ko iniwalay ko ito eh. Bakit ano nangyari? Bukas na yung ating loft. Hindi pa pumupunta dito. Ayan na. Uh, magandang buhay kasi sabi ko nga magandang buhay dahil mga ka-farmer napakaganda ng ating uh, eto, ayan oh. Shout out pala kay brother Ryan. Ayan, nagbebenta po siya nito mga ka-farmer, Immuno Booster. At uh, nakita ko kaagad yung kaibahan ng may ganito. Talagang uh, maganda ito brother ha. So, ayan, marami na pong nag-order. Message lang po siya sa Messenger. Fijer, F I J E R, Fijer Brothers Loft. Ayan. Kaya sabi ko magandang buhay. Pero ano siya, mga three times a week ko lang ginagamit. Para maisingit ko din po yung mga vitamins din. Ayun. Silip tayo, mag-itlogan na sila. Baka akala nyo pinabayaan ko ng mga ibon, hindi naman ganun. Busy lang tayo pero syempre lagi ko din pong sinisilip. Ako pa rin ang nagpapakain. Ah, tuyong-tuyo yung mga droppings, oh. Kita niyo mga ka-farmer. Oh. <laughs> Ganda. Ayan. Oh. Sila kumakain. Ayan yung ating mga soon to be flyers. Pumasok na ba yung mga dagit? May mga dagit na ayaw umalis. Yung puti, ayan. Pinalayas ko na, bumalik uli mga ka-farmer. Pumasok uli siya. Tapos mayroon tayong dagit din na, ayan, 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 walang singsing. Hindi ko alam kung saan ang, yan, hindi yan sa atin. Dahil nag-iisa lang po ang walang singsing natin. Ayun yun. Ayun yun. So, ayun po. Pero may da- marami tayong walang singsing na darating. Dahil nakalimutan kong singsingan. <laughs> Na-busy tayo. So, ayan. Pero ito na po yung ating mga Soon to be. Ayan. Soon to be maililigaw. <laughs> Bahala kayo. Ayan. Soon to be maililigaw. Oh, di pa tayo makapagparonda dahil uh, gusto ko pong maayos muna ito. Pero dito naman, papalakas sila. Naarawan. Magandang pakain. So, wala namang mga may sipon-sipon. Ganda. Hmm. Ito nga, pumasok dito. Ayaw na rin umalis. Maraming chicks eh. Oh. Ayan. Ligo kayo? Gusto niyo maligo? Na. Uy, may bulutong ka, brother. Ano yan? Oh, sa may mata, tumubo. Maliit na maliit lang naman. Ayan, oh. Oh. Ayan. Maganda yung droppings nila. So, ayan, try natin makapagkaskas din. At pakain muna tayo. One day eat lang tong mga to. Kaya naandun pa lang ako pag sumipol, naglala, nag, parang nagkukumahog na sila. Kakakain ba? Ayan. Pero ito, hapon, pinapakain ko pa. Siyempre, mga breeders yan. Ayan mga ka-farmer, negligence na naman ni ka-farmer. Ayan. Nasiraan tayo ng ano, ng tinapon ko na lang yung iba. Naisip ko bigla, <laughs> sabi ko sa bibi para hindi naman masayang. Nadali yung isang ano, nagmoist. Linapag ko lang po kasi doon sa labas. Sabi ko may, may lilim naman, hindi ko muna pinasok dito. Sobrang init siguro talaga. Grabe. Inamag po yung ano, yung hindi ko alam kung nabasa o ano, inamag yung pagkain nila. Ayan o, bili na lang tayo, hindi mahirap ipakain sa kalapate ito. Ayan o. Kaya pala sabi ko, parang matigas yung dito. Yung binubuhat ko. Hindi na lang, meron pa akong konti. Ay. Nakain ko na lang sa isda yung iba. Tapos yung dadalhin ko na lang po sa bibi. Hindi naman masasayang. Bili na lang tayo ng bago. Checkin ko na din. Sobrang init. Nag-moist siya kasi itong plastic, ano niya, parang hindi nakakalabas yung ano sa init nga ng panahon. Buti na lang mayroon pa naman tayo, kawawa naman, gutom na gutom na. May, may konti pang natira. Hirap pala mag-stock ngayon ng ano ha, ng feed. So ayan, mamaya tatakbo ako para makabili tayo. Ayan, balik tayo. Magpakain tayo ng breeder, mga farmer. Ayan, maglilinis. Tapos, meron ako papakita sa inyo, grizzle.
Nakapag-produce ako ng, nakapagpalabas pala ako ng kamukhang kamukha nung nanay. Ang ganda ng itsura mga ka-farmer. Sana ito ay makasurvive, ano? Wala naman sakit. <laughs> Eto, nakalimutan kong singsingan kasi ito yung pinaampon ko. Hmm. Naw- nawala sa isip kong singsingan. Ito yung pinaampon ko na halos manghina dito na hindi na pinakain ng nanay. Ayan mga ka-farmer, na inampon. Ngayon, ito yung stop ban rate. Ay, teka lang, oy. Dito ka, dito ka, dito ka. Wag kang, wag kang ano, arte-arte. Ayan, mga ka-farmer. Mm. Kamukhang kamukha nung nanay niya. Nanay na nanay. Ayan. Oh. Grizzle ang kung ano niya. Ganda, no? <laughs> Stop ban rate yung tatay. Ayun yung nanay. Nasaan na ba? Mm, ayun. Ayun, oh. Yan. Gahabulan na naman. Yan, yung nanay. Ayan na. <laughs> Boy kaskas. Mga ka-farmer, ayan, oh. Magandang kaskasin. Hindi ako na, hindi ako nagmasyadong nag-effort. Basta nakaganyan lang, tinutulak-tulak ko lang. Ah, ganun-ganon ko na lang. Ganyan, oh. Ganyan, ganyan. Oh. Kaya magaan, hindi ako masyado napagod. Maganda yung ano, maganda yung ginamit natin na yun. Kay Brother Ryan. Ayan. Shout out sa iyo, tol. At mukhang uh, maganda talaga yung iyong ano, produkto. Tuyong-tuyo ang mga ipot nila. Ah, daan-daanan ko din to. Oh. Naligo sila kanina. Pinaliguan ko. Ah, pinaliguan. Pinaligo ko lang sila. <laughs> Uy, ayan, kailan kaya kayo makakalipad mga kapatid? Ano nang nangyari sa inyo? Nakakulong kayo. Pero okay lang. Ano? Ano talaga ang buhay. Pagka ano na. Hmm. Ayos. Hindi talaga tatama talaga sa mga pinagweldingan kasi. Ang pinagweldingan ba?
So hindi na sarado pala ngayon, linggo. Bibili sana ako ng bagong feeds kasi nga di ba may ano, may problema yung feeds natin. Kaya lang linggo pa lang <laughs> sabi ko. Ngik ngik ngik. So nawaw mali tayo. Nasaan na yung parang may bulutong na maliit na to? Ayun no. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Ah, yung walang singsing yun mga farmer na. Ah, sa akin ba yan? Pero kamukha ng mga ibon ko eh. Kamukha siya ng mga ibon ko. Baka akin nga ito, hindi makabalik ano. Kamukha siya ng mga ibon ko eh. Mga inakay. Dito. Baka nakalabas doon. Oh. Kamukha siya eh. Hindi makapasok. Pero alam ko kasi, ang wala akong sing- singsing, iisa lang. Yung ampon, ayan na yun. Yung wala akong singsing, isa lang. Yun na yung ampon mga ka-farmer na sinasabi kong natanggal niya yung singsing. Oh. Pero kamukha siya ng mga ibon ano, na ano natin. Teka, hanapin ko lang may bulutong. Ayan, pakita ko lang po yung droppings nila ha, sa mga nagkakalapate. Ito yung hinahanap nilang droppings ng kalapate nila mga farmer. Dry na dry, dry po siya. Hmm, ayan oh. Tapos may mga ah uh, ganyan, na balabalahibo. Ano ba tawag dyan? So yan po mga farmer. Ayan, naglilinis tayo. Ang bilis kong makaskas. Ah, ano kaagad. Galing. Magaling. Ito po yung ano ha, changes ha. Ilang ano ko palang ginagamit. O tama nga si Brother Ryan, ang sabi niya, ay brother, ito yung ano, hindi mo aalisin sa loft mo. So ayan, buti na lang bumili tayo ng marami-rami. Galing ha, tol. Galing. Ayos to. Oh, atakta ko na nga lang eh. <laughs> Kamping kaskas na lang. Kamping kaskas na lang. Oh. Kamping kaskas na lang. Oh. Ayos. Yan, okay na naman tayo. <laughs> Clear na naman. Kanker yata itong isa. Parang may kanker siya. Pinainom ko na po ng gamot. Parang hindi, hindi naman bulutong pala. Kanker yung sa may panga. Normal naman yan. At uh, ayun oh. May kabarmer Ryan pa naman ito. Oh, gamot naman yan. Makain naman. Okay. So ayan. Immuno booster. Magaling. May garlic siya eh. Tsaka oregano.
Pero nakuha niya yung right blend siguro. Ito pala yung ating ano, ah, mukhang kaya pa naman to. Mukhang sayang at uh, mahal pa naman ang ano. Pipilian ko na lang po siguro. Okay naman eh. Oy, ayan. Tapos na naman tayo mga ka-farmer. Ayan, at least mayroon tayong update. At ako'y na may natutuwa dahil may grizzle tayong, uh, meron tayong grizzle na lumabas. Oo, ayun. Ay, teka, yung tubig pala nila. Inilipat ko pa naman. So, ang ginagawa ko, yung immuno booster ay sabi niya nga, wag daw ibabad. Pero ako naman kasi, lalo na't magpapalaan na ito, ayan, nakababad lang dyan. Pero, ano naman, hindi ko inaaraw-araw. Siguro pagka, ano, isa nagtu-, kahapon, nagtubig ako. Tapos ngayon, immuno na naman ang gamit ko. Ayan, oh. So far, ayos. Sana makatulong ng uh, maganda sa ating uh, mga kalapate. Health nila especially. Yan. Pag healthy, lilipad ng malayo. <laughs> Oy. Ito ay papagawan ko ito kay Junjun ng ano, ng uh, sabitan din ng kulungan. So meron tayo ditong apat na kulungan. Tapos yung landingan, baka landingan muna, yung aviary to follow na kasi meron pa pong, baka magsingit pa kami ng kubo sa taas eh. Baka magtagal kami dito. So by June, kailangan po maka magkaroon kami ng kubo. Sabi ko nga baka bumili na lang tayo ng, pero mas maganda kasi sana yung kami ang gagawa. Mas matibay na, no? Bakal na yung uh, sina Kuya Mitz na lang mag, uh, ano. Pero ayun, sa kabilang channel na natin pag-usapan. Pero ito nga, um, kakam tayo ng konting renovation dito para makapagparonda na tayo. Tapos sa uh, yung pintuan, baka buo na mga ka-farmer. Buo ko nang ipa. <laughs> Sliding yan. Buo. Pag binuksan mo yung buong gitna, pak! Labas. Para wala nang harang-harang, mabilis silang makalabas. No, yun ang ating uh, pinagsisikapan uh, mapa, ano, mapasimulan din. Okay na tayo mga ka-farmers. So yan, maraming maraming pong salamat. Yan po ang update sa ating Baleleng Loft. At uh, sa mga Nakaabang dyan na uh, sasabihin nagsawa na tayo, hindi naman tayo magsasawa mga farmer. Ah, hilig naman tayo mag-alaga. Bago ko naman pinagawa itong loft ay uh, matagal ko din pinag-isipan yan. So part of ano na aking magiging uh, ano dito, routine sa oh, may nagbabasket ah, si Kongkong. Routine sa ating uh, farm. Yun, may kalapate. Kasi maganda talaga na makikita nyo po pagka may lumilipad. Doon pa lang parang ano na kayo, masaya na kayo. Rumoronda sila, lalo na kung marami. So ayun, hintayin natin yan. Ready na magronda yung mga yan. Kaya lang uh, di pa natin naisisingit yung ating uh, landing board. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.